Nagdadala ka ba niyan? Hindi, hindi ka na bibili.
Oh, maingit sa inyo si Ninita.
<laughs> Dito lang ako rin bibili. Walang black.
Oh.
Hydro.
Ayun! May may straw siya ga.
Ganito po siya. Ay, meron pa doon sa sila yan. Hindi na ako bibili. Sila lang dalawa.
Ah, yung dalawa lang.
Dito naman, maganda pa yun.
Hapon po at mamimili po kami, mag-grocery po kami. Tara, pasok tayo. Gatas? Oh, ano yung ano bibilin? Sige.
Hindi!
Maganda si
Meron tayo ni...
Ano, ano pang bibilin?
Ah!
Ay,
Ah! Hindi ako makakain niya.
Oh, yun na lang manghang.
Skip na, wala punta tayo sa may banana.
Yung ano, pusit. Pusit. May ka mga pusit.
Kasi pangit niya.
Ay ano, mga squid oh.
Ligo. Pangit daw. Pangit na. Ay, Russell. Ayoko niyan. Hindi ko gusto yan. So, bibigay na isa doon, oh.
isa lang. Patay na yung naubos ah. Ay,
Ako hindi, hindi na nakakainom.
Bakit na inom ba kayo niyan?
nainom na eh.
Tapos hindi ako nakakainom, kaya lang nakakaubos.
Tapos nga nila mag-grocery ay nagyaya naman sila dito sa S M para mamili sila ng kanilang mga gamit.
Hindi, ito na sa'yo. Gusto mo?
Ba't para maiksi yan kay Russell?
Hindi nga, baka mamaya hindi mo gusto. Eh, okay lang. Mahaba po yung ano niya. Pwede nga silang mag-skin.
May sales lady.
Ayaw.
Ayan o. Oh. Pag si sales lady na daw lang yung tatlo.
Ayoko.
Sige na po, bili na po kayo nito.
Oh, yun pala. Magaling pala magtinda si Russell. Sige na po, bili na po kayo nito.
Bili po kayo.
Ah, problema yun.
Anong kakain tayo?
Cute!
Bibili lang. Nagdadala ka ba niyan? Ay, hindi. Hindi ka na bibili.
Oh, maingit sa inyo si Ninita.
<laughs> Dito lang ako rin bibili. Walang black.
Oh. Yung ibang ano.
four ninety-nine yan. Walang black. Wala.
Paano to?
Ako din bibili hydro.
Ayun!
Ganito po kami tatay. Ay, meron pa doon sa sinaya. Hindi na ako bibili. Sila lang dalawa.
Ah, yung dalawa lang.
Hindi na lang yung ano, yung ano. Dito naman, maganda pa yun.
Yung pink, oh. Marunong ka magbukas niyan. Ako, may straw pa. Maganda pala yan, may straw.
Huwag pink, lumihin.
Oo nga.
Huwag yung mga ganyan.
Ang dami yung tao dito ngayon sa S M.
Ganda yung ano nila ngayon, lumpia. Dami kasi. Ano, laki ko.
Ayan na po. Ayan na yung uh, Marias. Ano pinamili ninyo? Ang dami para ninyo pinamili ah.
Mga tumbler po namin.
Shopping sim.
Oh, mga tumbler daw.
Pumpkin.
Ayan, magandang uh, gabi po. At uh, narito po kami ngayon sa S M Santa Rosa. At namili po ito ng uh, Tres Marias ng kanilang mga gamit. Ano yan?
Hot compress.
Ha?
Hot compress.
Ay.
Tubig yung laman. Hot compress siya. I-charge siya yun.
Ano na lang kasi ang parang mga video. Ito ko sana.
Hmm. Press black.
Basta iba-iba lang kayo ng ano.
Huwag black.
Black na. Mia.
May, may ano naman siya.
Ganyan talaga.
May ano, may short siya. Parang short lang din siya.
<laughs> Si Sira sila yung maiksi.
Ang nipis na naman.
<laughs> Ha?
Bench ba din to?
Oh, ang dami pa rin namili ah. Nabili ah.
Yan natin. Sa'yo to.
Wala akong ganyan. Laki-laki niyan.
Ay, sa akin pala to. Ay, sa akin.
Oh, ang dami nilang nabili ah.
Lakin to.
Wow.
Medium.
Alam ko. Hmm. Ito pala sa kanya. Saka yan, sa kanya na yan.
Nasaan yung palda ko?
Ito. Kanino to? Hindi pala sa atin.